Hello Capricorn and welcome sa inyong March 2025 reading. So kung bago kayo dito, ang goal natin to ay magbigay ng gabay using light from above. So kung mapapansin ninyo, nakabuklat ng inyong cards because tayo ay daldal ng daldal na hindi pala tayo <laughs> naka-record. So simulan na natin, Capricorn, ang inyong reading, okay? So you have the Nine of Cups energy and the Temperance energy here. So Capricorn, nakikita dito na sa first two energies mo, napaka-kontento mo. You have this feeling na mayroon kang bagong ini-enjoy na tinatamasa, ini-experience sa buhay. And dahil dito, nagkakaroon ka ng sense of happiness, may fulfillment sa mga Capricorn ngayon. And nakikita nyo dito yun na parang wow, parang deserve ko ba to? Or parang mayroon ka kasing bagong situation sa buhay mo eh. Yung iba sa inyo may bagong, let's just say no, na may bago kayong kagamitan, meron kayong bagong bahay, meron kayong bagong pinagkakakitaan or something na parang nagbibigay sa inyo ng fulfillment when it comes to money. Kung hindi naman yan money, may fulfillment kayo when it comes to sino kayo ngayon, ano yung klaseng tao kayo ngayon, anong development ang naging meron mo ngayon. Yung iba sa inyo baka naman talagang naninibago sa sarili kasi you have the Temperance here and this is telling me na marami sa mga Capricorn ngayon parang naninibago sa energy mo ngayon kasi <clears throat> para kang nag-upgrade. Para kang nag-upgrade tapos hindi mo alam, nako, paano ko ba, ano bang sasabihin ko, ano bang gagawin ko. So there is this adjustment sa inyo na nakakatuwa siya, Capricorn, because nakakatuwa ito dahil hindi ka masyadong tawag dito, hindi ka masyadong nagiging nawawala sa iyong sariling development. Kumbaga nagkakaroon ka naman, alam mo naman eh, na there's some change in you. <clears throat> So, ayan. Let's see. You have the Nine of Pentacles here, Capricorn. And nakikita ko rito sa inyo na kayo ay napaka-grateful sa kung ano yung meron mo ngayon. Makikita mo yung bagay na na-appreciate mo kung nasan ka. Pwede namang hindi sobrang sobrang upgrade or hindi naman sobrang sobrang yaman, 'di ba? Pero nakikita ko dito sa inyo na Yung appreciation mo sa blessings na meron mo ngayon and sa nakikita mo sa sarili mo, mas na-appreciate mo yon because may growth ka eh. May growth ka sa sarili mo eh. Kumbaga, noon hindi mo naman to papansinin. Yung mga meron mo ngayon, hindi mo naman masyadong binibigyan ng importansya. Pero ngayon may iba siyang klaseng binibigay na pakiramdam sa'yo eh, na parang na-realize mo ngayon na mahal ka pala ng universe. Yung ganon, may something talaga dito na nag-upgrade ka eh. You have the Page of Pentacles in the past, and this is saying na ikaw, Capricorn, there is a part of you, there is this old you na tinatapon mo na in the past at iniiwan mo sa nakaraan. And nakikita mo kasi ngayon na dapat pala matagal mo nang hindi pinagpatuloy yung ganitong klaseng thinking, or meron ka ng mga kaugalian na nakita mo na hindi na pala bagay sa'yo. So you are choosing to be a better person through choosing kung ano ba ang dapat na maging version mo ngayon. Because you have the Page of Pentacles here na tinapon mo na eh, na parang hindi na to yung ikaw. Kumbaga, nag-mature na si Capricorn. So kumbaga may bagong level kang na-unlock. You have the Three of Swords here, and this is, in connection with that, no, hindi ka na masyadong bitter, hindi ka na masyadong nag-iisip ng negativity because you have thrown that in the past. Kung ano yung mga nangyayari before na minsan may negative kang reaction, ganyan, ngayon nakikita ko sa inyo, there is a change eh. There is this napaka kakaibang improvement sa mga Capricorn. Tignan natin, ano pa ba? <clears throat> In March 2025, mga Capricorn, there is a situation wherein makikita ninyo na merong unfair na nangyayari or merong bagay na kailangan magbago. Merong mga situation na parang kailangan gawan ng paraan para hindi na masyadong makawawa yung iba, or parang gusto mo lang maging tama yung mga nangyayari sa buhay ng mga taong ng para sa iyo and ng mga nakikita mong naapektuhan. <clears throat> May gagawin ka eh, Capricorn. Hindi ko siya makita kung gaano siya hindi siya ganun kadetalyado para sa akin. Pero nakikita ko dito na may babaguhin ka, may nare-realize ka na thinking or ways na luma na pwede mong baguhin. And ito yung makakatulong para sa'yo sa iyong development, sa iyong pagmamature. Alam mo yon, kung kumbaga sa madaling salita is ganon. Pero Capricorn, nakikita ko dito din, other people around you, pwede sigurong iba yung speed ng development mo compare sa iba. Kasi ngayon na-realize mo na may mga ginagawa yung ibang tao around you na parang hindi pala ganun kabuti, hindi pala ganun kaganda. And noon hindi mo siya nakikitang ganun, pero ngayon na napapansin mo because you have elevated, you have improved your development. Kasi napapansin mo na eh kung ano yung mga yun eh. So ikaw naman ngayon, bilang nakikita mo yung mga yun, napapansin mo, <clears throat> you are looking at things in, eto na ngayon eh, yung nangangapa kaya anong gagawin mo ngayon. So, hindi mo binibigyan ng judgment kaagad yung mga nangyayari, hindi mo agad binibigyan ng reaction automatically, pero ikaw ay nagkakaroon ng flexibility when it comes to reacting or talking to people. Kumbaga, nag-iisip-isip ka muna bago ka magsalita or gumawa ng anything. Ang advice sa'yo, Capricorn, is to be the Three of Cups in reverse. Kumbaga, wag masyadong mga party-party, wag masyadong nag-e-enjoy. Kumbaga, spend some time alone, spend some time na magkaroon ka ng konting time with your smaller group of family or kung ano man yan, no? But yun yung kailangan mo mangyari because you need to slow down, Capricorn, dahil may mga bagay na hindi minamadali and yung takbo ng energy for you, hindi siya masyadong kailangan madaliin. Ito yung pinapakita dito because yung Wheel of Fortune, yung baga, yung parang long, kumbaga marathon yung ginagalawan mo ngayon, hindi ka nagmamadali. And yun yung kailangan mong gawin kasi yung pagkaka schedule ng blessing sa'yo is hindi din naman ganoon kabilis. So, dahan-dahan ka lang, Capricorn. You just have to take your time and you just have to be relaxed and chill, okay? So, kukuha tayo ng mga advice card para sa'yo, Capricorn. <coughs> Okay, first advice card ng mga Capricorn.
First advice card ng Capricorn. Rest and relaxation <laughs> is essential. We all have a fundamental need to take a break. Natatawa ako kasi sinasabi ko sa inyo, relax lang kayo, di ba? Ayan, rest and relaxation is essential. So, kailangan mo ngang magpaka relax-relax ng konti. Ano mo lang, chill mo lang. Hindi mo kailangan magmadali, hindi mo kailangan madali sa kung ano-ano bang ginagawa mo, no? Next advice card mo is honesty is essential. Speak with love and truth. Alam mo, because you are going through this improvement sa buhay mo, kailangan mong i-reinforce yan with love. Kailangan mong reinforce yan with good things, no? So that is through speaking with love and truth and giving people that good energy through your positive energy, napakagandang asal, ganyan, okay? Next advice card mo is breakthrough. You are going through a lot of breakthrough right now, Capricorn. Mapapansin mo sa sarili mo na there are so many things na pagka nakikita mo yung sarili mo, parang hindi ka makapaniwala na gano'n na pala yung nangyayari, na ito na pala yung ginagalawan mo. May kakaibang ikaw, may kakaibang nangyayari sa'yo. Enjoy it. Next advice card mo is infinite blessings. Alam mo, madami pang ibibigay na blessings ang universe para sa'yo. You just have to really be patient and you just have to trust na ibibigay sa'yo yon ng universe or ni God. Okay? Next advice card ng mga Capricorn. You have purpose. I know what I am here to do. Marami sa inyo siguro yung part ng realization ninyo is nakikita na ninyo yung dapat mong gawin. Nakikita ninyo yung nagkakaroon kayo ng konti pang meaning sa inyong ginagalawan ngayon. And you are so enlightened na ito na pala yung dapat kong gawin. Ito yung dapat kong gawin. Okay, Capricorn? Next advice card ninyo is honesty. I can't always expect the truth from others, but I can expect it from myself. Pangalawang honesty na yan na card. <clears throat> So, ibig sabihin lang na to, you really just have to keep the truth, no? You just have to speak everything with kindness, with truthful words, ganyan.
Because kung hindi yun ibibigay ng ibang tao, manggagaling yun sa'yo. And you have to stick with that because ang ganda nung ano eh, ang ganda nung ginagalawan, ang ganda nung nagiging energies mo ngayon. Anong advice sa'yo as for your self-care? Connect with your womb. So you need to connect with kung sino ka talaga, kung sino yung ikaw mismo. You need to find out or you need to be clear kung <clears throat> saan ka ba nanggaling. Ano ba talaga yung personal na ikaw? Kung baga, kung tatanggalin mo lahat ng nangyari sa'yo, sino ba yung talagang ikaw? Tanggalin mo na din yung mga bagay na na-mold ka because of maybe yung parents mo ay hindi naging magaling na parents para sa'yo, kaya naging ganito, ganyan ka. Pero kung tatanggalin mo yung mga yun, yung mga situation sa buhay mo, ano ka ba talaga? Diba? Yun yung kailangan mong i-connect with. So, another self-care advice, plan a vacation. Ayan. Maybe deserve mo naman na talaga. So, kailangan mo mag-relax-relax ng konti. And also, soak in a bath. So, yung iba sa inyo, kailangan ano tawag doon? Mag R&R? Or magkaroon ng konting time para i-enjoy ang sarili. Kahit maligo ka lang na parang enjoy na enjoy mo lang yung pagsasabon, yung parang yung andyan ka sa tubig na nagliligo ka. Kumbaga gawin mo yung something na parang magpapa-feel sa'yo na ay, inaalagaan mo yung sarili mo. Diba? Next advice card mo is trust. Ayan. Trust mo lang daw talaga ang universe. There's nothing else that for you to do kundi trust the universe because sobrang ano ka eh, sobrang <clears throat> yun ang sinasabi talaga ng card sa'yo eh, that everything will be there for you. You just have to trust. Huwag mo mamadaliin. Next advice card ng Capricorn. Okay. No need to worry. <laughs> Ayan. Di mo na nga kailangan mag-alala. Alam mo, paulit-ulit yung mga ano, yung mga advice cards ninyo. So, just have to keep it all, give it all to God. That's it. Yun lang yung kailangan mong gawin. Ano man yung mga hinahanap mong ginugusto mong mangyari, you just have to surrender it to God. You need to just give it all up to Him. Because, ayun nga eh. Ayan, no? Lahat yan ang sinasabi, di ba? Lahat yan ang sinasabi. So, next advice card mo. Hawthorn, Balance, and Elemental Kingdom. So, ayan. <clears throat> You are really here right now for balance. Kailangan mong ibalansehin yung mga nangyayari, kailangan mong irespeto ang mga lahat ng klase ng being sa mundo. It can also be the elemental kingdom, it can be the animals, it can be whatever, no? Next advice card mo is Autumn. Abundance, preparation, and harvest. So, ito yung pagkakataon mo na nakikita mo na unti-unti na yung mga pinaggagawa mo noon, parang nakikita mo na na ay, may pinagbubunga naman pala. Okay? Next advice card ninyo, Despair. I need your divine intercession right now, O Great Spirit. Lift this darkness from my soul, free me from this burden, open me to your highest plan, may I be a peaceful vessel for your love. So, kailangan mo lang i-offer ang lahat sa taas. Tatanggalin niya lahat ng pinagdadaanan mo, lahat ng paghihirap na meron mong dinadaanan ngayon. Ibigay mo lang sa kanya yon. And i-offer mo na ikaw mismo ay magkaroon, ay gamitin niya para sa kapayapaan, para sa, alam mo yun, yung pinakamagandang pwede niyang magawa. <clears throat> Okay. Next advice card mo. Aging. I am one with unlimited love beyond all seeming restrictions of age. I am filled with joy, energy, and beauty, a vessel for the divine Shakti. Okay. <clears throat> Regardless anong ilang taon ka, regardless kung ang tingin mo sa sarili mo ay batang-bata pa or medyo matured na, pero sinasabi kasi dito that <clears throat> ikaw ay punong-puno ng pagmamahal, ikaw ay hindi ka ganun ka, kumbaga part of you is nagde-develop din kasi eh. And you really need to remember na ikaw ay punong-puno ka lang talaga ng love na binigay sa'yo. And yung energy mo is punong-puno din ng pwedeng punuin ng loving energies from taas, no? Next advice card mo is block out distractions. Your life purpose and other priorities need your undivided attention, so it's time for you to take charge of your schedule and working environment by turning off electronics and avoiding anyone or anything that distracts you from what's important. You already know that what these distractions are, and you have the power to responsibly block them out. So, iwasan na yung mga taong hindi masyadong nakakatulong sa'yo. Hindi naman sa awayin mo sila, no? But you just really have to choose. Next is release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world. So this shift will help you attract support and golden opportunities. So, lagi mong isipin na ang pera ay hindi naman yan masama eh. It's all about paano yun gagamitin. And kung lagi mong iisipin na ang pera ay masama, then hindi lalapit ang pera sa'yo kasi inisip mo masama pala siya eh. 'Di ba? So, tanggalin mo yung mga paniniwala about money na hindi naman talaga hindi siya nakakatulong or what. So, ayun. Para sa mga nanonood pa hanggang ngayon, meron akong surprise para sa inyo. Para sa may mga gusto ng free quick reading, follow me on Facebook, Hula Juan, and hanapin nyo yung post na free reading and i-comment ninyo ang tanong ninyo doon for a chance na masagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March 12, Wednesday ng gabi. As long as nakabukas ang comment section, pwede pa kayong mag-comment doon. So, tatandaan, Capricorn, follow Hula Juan on Facebook. Pagka-follow ninyo, hanapin nyo yung post ng free reading. And then, i-comment nyo yung tanong ninyo. Hindi ko kailangan ng birthday ninyo. Kailangan ko lang yung tanong ninyo. Okay? So, ayan ang reading ninyo and I'll see you sa live.